Pak post. Ay, pekakaba ne ing atsi. Isang mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Kauwi po pala natin galing palengke ay nagsaing na po ako. Bale, nahugasan ko na po pala yung ating bigas na malagkit. Ang ginagawa ko po yung pangalawang piga ng niyog na gagawin nating latik. Ayan, hinihingi ko po at yan po yung pinangsasaing natin para sa ating malagkit na gagawin pong kalamay. At habang nagsasaing po, back post. At habang nagsasaing po tayo ng ating malagkit at nagpapakulo po pala ako dyan ng ating kamansi na gagawin nating ginataang kamansi po. Opo, ginataang kamansi. Ayan, naglalatik na po ako. Bali, yung kamansi po pala ay pinalambot ko na sa pressure cooker para mas mabilis. At fast forward po, mga kasawlo, eto na tayo sa fast forward. Sinangkapan ko na po yung gagawin nating kalamay. Bali, yung oil po na pinaglatikan natin, hindi ko po yung tinatapon. Yun po yung ginagamit ko panggawa po ng ating kalamay. Naglalagay po ako ng condensed milk, brown sugar, at saka butter po. At yan po, kunwari, ako lang yung maghahalo sa umpisa. Pero ang tatapos po niyan ay si asawa. Kasi po, alam naman natin kung toro malambat ipainin, malambat yung kalamay ay bumibigat po siya or uh, maka, mangalay po siya sa braso. Kaya hindi ko po kayang ako lang po yung maghalo dyan. Kailangan po talaga yung mapwersa po yung paghalo. Kaya si asawa po yung naghahalo, lalo na pag maramihan po yung pa-order natin na kalamay. Habang nagpapainin po pala ng kalamay si asawa dun sa kabilang kalan, eh naglalaga na din po ako ng itlog dun. At ayan, nasangkapan ko na din po or nailuto ko na din po yung ating palabok sauce. Bale, palabok at kalamay po pala yung pa-order natin today. Bale, palalaputin ko na lang po yan. At pagkaluto po ng ating palabok sauce, ayan, nasa tabi ko po yung notebook natin para hindi po tayo magkamali kung ilan po yung pa-order natin na kalamay. Bale, nilagay ko na po yan. Pagkaluto po, nilagay ko na sa kanya-kanyang styro. Kasi pag pinatagal pa po yan or pinalamig, ang hirap po niyang ilagay sa lagayan. Parang na, magbubuo na siya. Lalo na po po yung kalamay natin is maligat-ligat po. At ayan po, nailagay ko na sa kanyang styro. At madami po yung latik. Hindi po natin yan tinitipid sa latik dahil masarap po ang kalamay pag malatik. At ayan po na mga kasawlo, it's time para magluto naman po ng ating, um, anong tawag dito, lunch. Ayan po. Bale, ginataang kamansi po yung luluto natin. Pinalambot ko pa po yan ng kaunti. Tapos, sinangkapan ko pa po yan ng ginisa at asin. Habang, ayan, binabad ko na po yung ating bihon.
ng tubig. Isang oras bago nating sangkapan yung ating palabok ay binababad ko na po yan ng tubig na tap water. At kain na po pala tayo mga kasawlo, nauna na akong kumain sa kanila. Bale, yung partner po pala ng ating ginataang kamansi ay, ang tawag namin dyan is dulong eh. Ako po tawag ko dyan dulong or pritong alamang po sa Tagalog. Apakasarap po. At ayan, flex ko lang yung ginawa ni asawa sa likod. Yung net po na pansabat sa pasbol. Pasbol! Para yung mga langaw po is mabawas. Praise all to God. Uh, napaka ano po, um, aus ka rin? Uh, uh,
Effective.
Effective po. Napaka-effective. Ayan, naghang po ako doon. At ayan, no, tapos na po nating masangkapan yung ating uh, pansit palabok. At i-deliver ko na po yung dito habang si asawa ay magdi-deliver po sa malalayo or sa ibang baryo.
Kasama po pala akong mag-deliver sa Lualdalan pag ganyan po kasi inaantabayanan ko yung mga pa-order natin, baka magtapon-tapon po yung sauce, lalo na pag may combo po, medyo mahirap po mag-deliver pag may mga combo. At ayan po no, napaka-presko po dito sa dineliveran natin dito. Wala lang, share ko lang po. At thank you nga pala kapatid sa pag-order. Ayan, presko din po kila sis, uh, madalang lang po siyang makita sa video kaya <laughs> sinali ko siya. <laughs> Ane pamontulaya. At pag-uwi po natin ng bahay, ne, nagmerienda po tayo ng kanin. At mmm, yaman na, pekasura-sura na pa. <laughs> Wala lang po. Uh, alam niyo po yung kinaadikan niyo, yung kung yung iba, adik sa sugal, adik sa ibang bagay, tayo po adik sa coke, no? Alam mo yung bumalik yung pagka-adik mo sa coke. Cheers! <laughs> So, ayan po mga kasawlo, hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!